Share ko lang sa inyo kung paano ako kumikita sa aking mga alagang aso kapag hindi ko na sila pinag-aanak or hindi ko na sila pinapa-stud. Kasi itong iba kong alagang aso katulad nitong si Bokjo, medyo maedad na siya kasi siya ay six years old na ngayon. So ang ginagawa ko, tinatahian ko sila ng mga gown. Lalo kung meron, merong may mga magbi-birthday, tinatahian ko sila ng gown o kaya yung pang-araw-araw na damit. Tapos, eh, pinupost ko sa Facebook or kaya sa TikTok. At kapag nakita naman ng aking mga friend na yung aso ko na tinahian ko ng damit, ay natutuwa sila at nag-order sila sa akin. Yung mga kaibigan ng mga anak ko na may mga alaga ding aso, nagpapagawa sa akin ng mga gown. Lalo kung may mga magbe-birthday yung, yung alaga nila, pinapagawa nila sa akin ng gown. At ang nagiging model ko ay yung aking mga aso. Tatahian ko lang sila ng mga damit or gown na ganyan. Tapos kapag nakita ng mga friend ng anak ko or mga friend ko rin sa F B, nagpapagawa sila sa akin ng mga ganyan. Kaya yun, isa yun sa mga pinagkakakitaan ko kapag hindi sila nag-aanak. Kasi hindi ko na muna sila pinagbubuntis. Ilan din ang babae kong aso, si, si Bokcho, si, si Molly, at yung aking asong bago na tinuturuan ko ng mga tricks, si Maxi. Pwede na rin siyang mag-anak pero hindi ko siya pinagbubuntis kasi um, ayaw ko munang madagdagan yung aking mga aso. Tamang alaga na lang muna ako sa kanila. So yan ang ginagawa kong uh, libangan. Uh, libangan na tuloy kumikita na rin kasi pag, kapag meron akong tinahi at nagustuhan ng aking mga friend, nagpapatahi sila ng mga gown katulad ng ganyan. Susuotan ko lang sila, nalilibang na ako, kumikita pa ako. Ayan si Maxi guys. Si Maxi yung makulit na aso na kapag meron kaming kinakain ay agad hahanap na siya ng mauupaan para magpasiklab sa amin, para bigyan namin sila ng, para bigyan namin siya ng premyo. Kaya mas mataba siya kaysa doon sa dalawa kasi bibong-bibo yan si Maxi. So yun ang ginagawa ko, nag, nagtatahi ako ng mga damit, damit ng aso. Meron kasi akong tahian at yung mga retaso ko, hindi ko yun itinatapon. Ginagawa ko yung mga damit ng mga aso. Tapos kapag marami na akong yari, yung anak ko na may mga kaibigan din na may mga alagang aso, uh, usually yung mga aso nilang alaga, mga binili rin sa amin. Nung nanganganak pa si Bokjo at si Molly, binili nila yun sa amin. Tapos sa akin din nila pinapagawaan ng damit. Kaya double purpose ako sa aking pag-aalaga ng mga aso. Katulad yan, aso yan ang kasama ng anak ko sa trabaho, pinagawa nila sa akin ng gown. Ayan, ang cute-cute.
Yan, mga customer ko din yan na binilihan nila sa akin ng damit. Yan, naging model si Bokjo at nagustuhan nila, kaya nagpagawa din sila sa kanilang alagang aso. Ayan, nakakatuwa. Yan lang guys, sinishare ko lang sa inyo kung paano ako kumikita sa aking mga alagang aso kapag hindi sila nanganganak. At pwede rin kayo magpagawa sa akin kung gusto nyo. Message nyo lang ako sa aking Facebook account, Emelie Cosca. Sa aking Facebook page, Emelie Ollarte. Pwede kayong mag-order, pagawa nyo rin ang inyong mga pets. Pwede kayong mag-send sa akin ang gusto nyong design at yun ang aking susundin. Yun lang guys, salamat sa panonood at kung kayo ay nagustuhan nyo ang aking video, baka pwede naman nyong i-like, pwede rin nyong i-share, at kung hindi pa kayo nakasubscribe sa aking channel, please subscribe my YouTube channel at pindutin nyo rin ang bell icon para notified kayo sa lahat ng mga susunod ko pang mga videos. Thank you guys! Thank you for watching!